Ay, si Josh to ah. Wait a minute! May bago siyang cellphone? Ito yung nabasbas ako na mahiwagang talong kanina ah. Hmm.
Flashback.
Salamin may mahiwagang talong. Oh, talong. Mahiwagang talong, ikaw ay...
Diyan, ano bang pinagagawa mo?
Gusto mo swertehin? Ito ka, mahiwagang talong, pampaswerte ngayon. Basbasan kita ngayong araw. Ching!
Kung ba sa kapakain mo, ayos na ako.
Ay! Wait lang! Hmm, suswertehin ka ngayong araw, Josh! Oh, so, totoo ba na itong mahiwagang talong ko, ah? <laughs> Okay, oh, baka gusto niyo swertehin, tumaya na kayo sa S T L. At abangan niyo ako sa inyong mga lugar. Babasbasan ko kayo ng mahiwagang talong ko. Ching! <laughs> Talong! Mahiwagang talong, ikaw ay swertihin.